Hello guys, welcome to my vlog. Ito po yung vlog ko, guys. Mag-ingat kayo lagi kung saan kayo naroon sa mundong ito. Kaya mag-ingat kayo, guys, sa barko. Kay kabaro naman natin na tanggal sa trabaho dahil sa
Hello, good morning po sa lahat. Bali po kami ngayon sa wet dock. Papunta na po kami ngayon sa dry dock, guys.
May isa naman kabaro natin nagsuntukan sa barko. Iwasan po natin yung suntukan, guys. Ito pa na may ulo dyan. Huwag magpadala sa mainit na ulo. Isipin po lagi na mayroon tayong pamilya nag-aantay po sa atin, umaasa po sa atin. Huwag na mainit na ulo lagi. Iwasan po natin yung mga toxic people dito sa barko, lalo na on board kayo. Iwasan natin, lalo na yung mga bullying, guys, lalo na sa kapihan. Naku, grabe ang bullying, guys. Ikaw yung sumsuman, guys. Experience ko buong buhay yan. Buong pagbabarko, guys, ganun. May konting pagkamali ka, ikaw yung sikat. Hindi pa nga na front page, na broadcast na. Ikaw yung sikat sa buong fleet, guys. Dapat mag-ingat lagi. Grabe ang crab mentality dito sa mga tao sa barko. Number one, marites.